Hi guys, mga insan, morning.
Tama na oh.
Ito kami sa uh,
Kana yun.
Kana diha ah.
Ya kanang kanal diha.
bahay ng aming
Oh.
Balikan lang na.
President T M D. Ito yung ginakusgan ng aking kasama, no? Tingnan nyo si Chowley. Yan, si Chowley.
Ya pa diri upaw.
Yan. Oh. Napaka napaka challenge ang ginagawa niya.
Wane. Unsa kaamang kano?
Bakit na mo challenge? Oh, binibilang niya yung buhok ng manok.
Chicken. Chicken.
Oh.
Ikaw unsa man ka sa una imong ranggo?
Ito yun ang aming
Tipsy. Ha? Tipsy. Ah, ano?
Vice President.
Oh.
Vice, si Pres at si Vice, si Vice, uh, dating reserve.
Na.
Yan, Army.
Ito po, ah, ito po yung oh.
Mga reserve din dito yung kasamaan ko. Ako lang kaa.
Ah. Ka.
Dati, dati lang ha. Ngayon wala na. Pero ngayon, isa na ako membro nito. Yan. Nationwide to.
Internet.
Ah, uh, shout out pala sa aming founder sa, kay ano, uh, Jinggoy Sale.
Inter na Jinggoy Sali.
Sir.
Diyan po, diyan Paul Puluhanan.
Uh, at saka ni John Paul Puhanan.
Puluhanan.
Diyan.
Good morning sa inyo lahat dyan, Luzon, Visayas, Mindanao. Ito po kami. Oh. Yan ang aming ginagawa ngayon.
Mga ka-A C C W, magandang umaga sa inyong lahat. Ah, nandito po kami sa bahay ko. Ah, may meeting po kami ngayon sa T M D C C W. <laughs> Ah, sa na, uh, National President namin na si Najar Sali, Jinggoy Sali, John Paul Puluhanan, sa lahat ng mga direktor, Luzon, Visayas, Mindanao, nationwide, at sa labas ng bansa.
At sa labas.
Nationwide na gani.
Nationwide ito ah, Pilipinas.
Ah, magandang umaga sa inyong lahat at salamat po sa lahat ng suporta sa pag uh, aasinso ng grupo sa A C C W. Saludo kami lahat sa inyo.
At shout out pala sa lahat-lahat ng mga Forces Pilipinas sa buong mundo, sa Pilipinas. Nag-ikot dito sa ating bansa. Shout out sa lahat at saka mga ating mga uh, P N P. Shout out sa inyo lahat, sir. Good morning sa inyo lahat dyan. Ito ang ginagawa namin. So, ito na lahat, no? Ah,
Wag, ah, ano, sa lahat ng mga gumagawa ng mga masasama dyan, mag-iingat na kayo kasi papunta na sila. Pauwi pa kami. <laughs> Ano, huwag niyong subukan.
oh.
Masisira ang buhay niyo. <laughs>
Ito yung mga kasamaan ko, mga reserve dati. Yan. Reserve. Reserve Army. Mga reserve.
Ito,
Ako lang. Ulitin ko, ako lang ang hindi reserve S K A. So, yan na po mga insan.
Magandang araw sa lahat. God is good. Happy Sunday.
Good morning sa lahat.
Abdullah Alexander, Vice President N T M D A, a member of S C C W.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum. Good morning. Happy Sunday.
Assalamualaikum.
Ano ni?
Tak.